So yan mga utoy, after 48 years ay ipagpapatuloy na nga natin ang ating Dark Continent series. At sa naputol nga nating talakayan, nandito na nga tayo sa part 2 ng ating Chrollo versus Hisoka series within the series. So ang tatalakayin na nga natin dito ay si Chrollo. Malalaman nyo sa video na to kung papaano siya lumaban at ano ba yung mga ginagamit niyang taktika para manalo. Pero bago muna yan ay as usual, inaanyayahan ko po kayo na mag-like, comment at subscribe sa ating YouTube channel. Hit the bell notification icon para sa mga bago nating videos. I-follow ang iba pa nating social media accounts, Facebook, Twitter at TikTok. Siyempre pa, huwag kayong mahihiyang mag-comment dahil binabasa ko pong lahat yan. Anyway, balik na tayo. Alam kong marami sa inyo ang nalilito pa rin kung papaano gumagana ang kapangyarihan ni Chrollo. Ang alam lang ng marami ay ginagaya niya ang kapangyarihan ng iba and that's it. Siyempre pa mga utoy, hindi lang naman ganun yun. Para gumana ang kapangyarihan ni Chrollo ay marami siyang sinusunod na patakaran. Hindi yun basta-basta ha, kasi napaka-stricto nun. Pero bago natin i-discuss yung mga kapangyarihan ni Pinuno, alamin muna natin kung gaano katindi yung kanyang pisikal na abilidad. Itong chart na to ang magpapakita kung ano ang ranggo ni Pinuno kung sakasakali na ang mga spider ay magkokompetisyon sa bunong braso. So yan, kung makikita nyo, si Pinuno ay pangpito, si Hisoka ay pangatlo. Ang champion ay si Uvo, habang ang pinakamahina ay si Kortopi. Itong sasabihin ko na to, hindi ito facts pero obserbasyon ko lang ha. Sa opinion ko lang, hindi accurate na pangpito si Chrollo. Naglalaro siguro siya sa pangalawa hanggang pang-apat. Kung mapapansin nyo, ang 1 to 13, 7 ang panggitnang bilang. Parang pilit na pilit yung pagiging gitna niya, given na mas mataas ang ranggo ni Feitan at Machi. Alam naman natin yung personality nung dalawa na yon, parehas bullheaded. Saka isipin nyo, siya rin yung pinuno, kaya importante sa kanya yung balanse given na siya yung gitna. Anyway, sabihin na nating tama ang chart na yan. Matindi pa rin ang kakayahang pisikal ni Chrollo. Kaya niyang magbalibag ng mga tao at mabibigat na bagay sa mga malalayong distansya. Kaya asahan nyo kung suntukan ng laban, papalag to. Pero ang asset talaga ni Chrollo ay ang kanyang speed o bilis. Napakaliksi kumilos ni Chrollo na hindi mo nga makikita ng harap-harapan ang ginagawa niya. Kinakailangan ng bihasang mata at obserbasyon para lang malaman kung ano ang ginagawa niya. Ang kilusan ni Chrollo ay higit pa sa bilis ng kisap mata.
Yan mga utoy, tandaan nyo ang detalye na yan. Posible na si Chrollo ang pinakamabilis kumilos sa lahat ng spider. Importante talaga yung sinasabi ko sa inyo na yan dahil hindi mangyayari yung mga gagawin niyang execution sa laban nila ni Hisoka kung hindi siya mabilis. Okay, ipagpapauna ko na sa inyo. Hindi ko masasabi sa video na to lahat ng ability ni Chrollo, pero kahit ganon, magkakaroon pa rin kayo ng general idea kung ano yung mga tricks na ginagawa niya. Sa part 3 ko kasi sasabihin kung ano yung mga abilities na gagamitin ni Chrollo against kay Hisoka. Pero dito ay general idea muna para hindi kayo malito. Okay, naintindihan ba? Dito na tayo sa juicy part, ang mismong kapangyarihan ni Chrollo. So ang kapangyarihan ni Chrollo ay tinatawag na Skill Hunter. Ito ay ang pagnanakaw ng Nen abilities ng isang tao. Ang mga nananakaw niya na Nen abilities ay kinokolekta niya at inilalagay niya sa kanyang libro na kung tawagin ay Bandit's Secret. Paano niya ba ginagawa ang magnakaw ng ability? Hindi yan sinasabi sa anime mga utoy. Nasa manga lang yan. Ang sabi sa chapter 123, meron itong apat na istriktong patakaran. Kailangan lahat ito ay nasusunod. Unang-una, kailangan ay nakikita ni Chrollo kung papaano ginagamit ang Nen. Pangalawang patakaran, kapag nagtatanong si Chrollo ng mga bagay tungkol sa Nen o sa ability na gusto niyang nakawin, requirement na kailangang mag-reply o sumagot ng biktima. Pangatlong requirement, kailangan masalat ng biktima ang kamay na nakaimprenta sa Bandit Secret. At ang panghuli at pangapat na requirement, kailangan maisakatuparan ang tatlong rules sa loob lang ng isang oras. Mayroon siyang time limit mga utoy. So yan ang main rules. So ang tanong, meron bang rules kung paano ginagamit ni Chrollo ang mga ability na ninanakaw niya? Ang sagot, opo, meron. Unang-una, kailangan muna isamon ang libro sa kanyang kanang kamay. Hindi pwede sa kaliwa. Ikalawa, bubuklatin niya ang pahina ng libro kung saan nandun ang ninakaw na ability. Pagkatapos nun, magagamit niya na ang ability pero kailangan nakabukas ang libro. Kapag isinara niya yon, hindi na nga po ito magagamit. Kapag naman namatay na yung original owner ng ability, tuluyan nang hindi magagamit ang ability na yon. Pero mga utoy, merong exception to the rules. Ang main ability ni Chrollo na tinatawag na Skill Hunter ay merong tinatawag na double face. So ano itong double face? Sabi rito, ito ay tinatawag na bookmark theme. Pero mas madali na lang kung bookmark ang itatawag natin dyan. Dahil dyan sa bookmark, nagagawa ni Chrollo na makagamit ng dalawang nakaw na ability ng sabay. Ang tindi ano? Pero may rules pa rin yan.
Para magamit niya ang bookmark, ang ability na gagamitin niya ay nangangailangan ng dalawang kamay para ma-execute niyang mabuti. Parang kapag nagbabasa ka ng libro, para hindi ka mawala sa binabasa mo, nilalagyan mo ng bookmark. At kapag gumagamit si Chrollo ng bookmark, pwede niyang ipamulsa yung Bandit Secret at gaya ng sinasabi ko kanina, pwede pa siyang bumuklat ng isa pang ability. Pero mga utoy, hanggang dalawa lang talaga yung pwedeng gamitin niya, ha? Hindi niya kayang gumamit ng tatlo o higit pang nakaw na ability sa isang pagkakataon. At para magamit niya yung ikalawang ability, kailangan nakabuklat yung libro. Ngayon, meron pang isang exception sa ability ni Chrollo. Di ba sabi ko kanina, kapag namatay yung original na may-ari ng ability, ay mawawala na rin kay Chrollo yung ability na yon. Hindi 100% nasusunod ang patakaran na yan, mga utoy. Meron kasi tayong tinatawag na post-mortem nen. Ito yung mga nen na gagana pa rin kahit napatay na yung may-ari. Isipin nyo na lang na para itong sumpa. Kung ang ability na ninakaw ni Chrollo ay malasumpa ang epekto, magagamit niya pa rin ang ability na yon kahit patay na ang original owner. Ah, nga pala, kapag ninakaw sa'yo ni Chrollo ang nen ability mo, hindi mo na magagamit ang ability na yon hanggat hindi ito isinasauli sa'yo ni Chrollo. Unfortunately, hindi pa sinasabi sa Hunter x Hunter kung ano yung mga kondisyones para isauli sa'yo ni Chrollo ang ability na ninakaw niya. So yan ang rules. Rules pa lang yan ha. Ang dami na. Wala pa tayo sa main fight. Mas marami yun. So yan mga utoy. Maraming mga bagay-bagay tungkol kay Chrollo ang gusto ko pa sanang sabihin, gaya ng paggamit niya ng Ben's Knife o kung papaano siya tumatayong leader sa mga spider. O ano yung tingin ko sa naging performance niya against sa dalawang Zoldyck. Hindi muna magmamatter ang mga bagay na yan. Kasi magko-concentrate lang tayo doon sa gagawin ni Chrollo sa magiging laban niya against kay Hisoka. Sa part 3 kasi ng video na to ay application na ng rules. Bale doon ay sasabihin ko na yung mga ability na gagamitin ni Chrollo pati na rin yung kay Hisoka blow by blow para nagkakaintindihan tayo at hindi kayo nalilito. Mas maganda na rin kung i-refresh nyo yung video na ginawa natin para kay Hisoka para wala kayong kaligaw-ligaw sa part 3 ng ating Hisoka versus Chrollo series. So yan, hanggang dito muna yung discussion. Nga pala, nagpa-survey ako nung nakaraan kung itutuloy pa ba natin ang One Piece reviews. Nanalo overwhelmingly ang botong yes, kaya naman itutuloy natin ang One Piece reviews. So ang balak ko dito ay wala munang theory ha. Gaya nung sabi ko sa inyo nung nakaraan, chapter 1099 ako naputol. Ano ang gagawin kong theory dyan kung hindi buo ang kaalaman ko sa mga bagay-bagay? So doon ako mag-i-start mag-review sa chapter na yon. Pero huwag kayong mag-alala kasi 5 times a week ako mag-upload ng One Piece content. Siyempre kailangan nating bumawi at para mabilis din naman ako makahabol, di ba?
O ano, ayos ba yon? Sana samahan niyo ako sa paghabol natin para hindi naman ako nag-iisa. Nga pala, magtatakda ako ng 1 week delay upload sa mga shorts at 1 month delay upload sa mga long format videos mula sa ating YouTube channel papunta sa iba ko pang social media pages, Facebook, Twitter at TikTok. Tandaan nyo, priority ko pa rin ang ating YouTube channel. Kaya kung gusto nyong maging updated, ay sa YouTube po kayo pupunta. Yon. So anyway, hanggang dito na lang. Muli, ito po ang inyong Kuya Utoy. Palagi tayong manood ng anime, palaganapin natin ang anime culture. Hanggang sa muli, paalam!